Dahon ng laurel o bay leaf, mabisang pampaswerte at pang-akit ng pera. Sa videong ito, pag-uusapan natin at ituturo ko sa inyo kung papaano natin gagamitin ang bay leaf o dahon ng laurel upang tayo ay swertehin, magkaroon ng pera at matupad ang mga mithiin natin sa buhay. Kung mapapansin nyo, madami nang nag-a-upload na pampaswerte daw yung dahon ng laurel at nagkakatotoo daw yung mga kahilingan nila. Kaya naman, nagsaliksik ako kung paano ito gagawin at kung totoo nga ba talaga ito at kung ano yung dahilan bakit natutupad ang mga kahilingan gamit lang ang pagsasunog ng dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ay isang makapangyarihang uri ng herb na ginagamit upang maka-attract ng pera, positibong enerhiya at makamtan ang iyong mga mithiin o pangarap sa buhay. At sa pagsasaliksik kong ito, ay nalaman kong totoo talaga ito. May mga comments ako at article na nakita na nagsunog daw sila ng laurel, tapos nagsulat lang siya ng dollar sign at kinabukasan tumaya siya ng loto at nanalo siya ng fifteen thousand. Yung isa naman daw, trinay ito, tapos pumunta siya ng pasugalan at yung two hundred niya ay naging ten thousand. Yung isa naman ay pumasa daw siya ng board exam gamit ang teknik na ito at marami pang ibang testimonies. Na-feature nga din ito sa Bulgar at ililink ko ang article na yon sa description box. Kaya kung interesado ka kung paano ito gawin, just keep on watching. Welcome nga pala sa Alamin Natin at kung hindi ka pa nakakasubscribe, huwag kalimutang ipindot ang subscribe button at click ang notification bell upang updated ka sa tuwing nag-a-upload ako ng pampaswerte tips. Ang dahon ng laurel o bay leaf ay pangkaraniwan nating ginagamit sa pagluluto ng adobo. Pero di natin alam na bukod sa panluto ay may kapangyarihan pa itong nagagawa. Kaya naman, ituturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. Simple lang at sobrang abot kaya lang ang presyo. Kakailanganin lang natin ng pentel pen o panulat. Maaaring itim o pula ang tinta nito. Sunod naman ay ang dahon ng laurel. Mabibili ito sa tindahan o grocery. Mas mainam kung mas maganda ang dahon ng laurel, meaning buo ito at hindi putol-putol.
Sunod naman ay lighter o kahit anong maaari mong gamitin upang sunugin ang dahon ng laurel. Pwede din kandila o posporo. Sunod naman ay ang paglalagyan ng dahon ng laurel na susunugin. Maaari itong bowl o mas makakabuting gumamit ng abalone seashell, pero kung wala ito, okay na yung bowl. Pinaniniwalaan na mas malakas ang positibong enerhiyang makakamit kung ang abalone seashell ang gagamitin. Kapag buo na ang lahat at nakuha niyo na ang lahat ng bagay na kakailanganin, kunin niyo lang ang inyong bay leaf at marker at isulat sa bay leaf o dahon ng laurel ang iyong mithiin. Maaari itong pera o kahit ano na gusto nyo. Maaari nyo ding ilagay ang inyong pangalan at iyong birthday sa dahon ng laurel. Example, magsusulat ka ng dollar sign o peso sign. O di kaya isulat mo abundance or prosperity. O kung naghahanap ka naman ng trabaho, isulat mo lang ang salitang trabaho. Pwede niyong hilingin ang kahit na anong gusto niyong makamit, isulat niyo lamang ito sa bay leaf o dahon ng laurel. Kapag nasulat niyo na ang iyong mga kahilingan, sunugin niyo na ang dahon ng laurel o bay leaf. Maaari kayong gumamit ng plucker o chani para maiwasan ang pagkapaso. Paalala lang po, mag-ingat sa pagsunog ng bay leaf. Pagkatapos niyong masunog ang bay leaf, ay maaamoy niyo ang matapang na aroma nito. Hayaan niyo lamang po ang usok nito dahil ito ay nakakapag-purify o linis ng enerhiya ng iyong paligid. Kapag abo na lang ang dahon ng laurel, maaari itong itapon. Maaari niyo din itong ilagay sa lupa ng halaman o ihipan sa hangin. Kahit saan ay pwede niyo po itong ilagay. Kapag nagawa niyo na po ang mga sumusunod, hintayin niyo lamang po na dumating ang inyong kahilingan. Maaari po kayong magsunog ng dahon ng laurel sa kahit anong araw o pagkakataong gusto ninyo. Tandaan lamang na mag-iingat habang sinusunog ito. Kung kayo po ay may katanungan, i-comment nyo lamang po sa baba at sasagutin po namin ito. At ikaw, nasubukan mo na ba ito at nagkatotoo din ba ang iyong kahilingan? I-comment mo naman sa baba upang maibahagi sa amin ang iyong kwento. Tandaan na ang mga gawain at interpretasyong ito ay gabay lamang. Nasa kamay pa din natin kung paano natin huhulmahin at aabutin ang ating mga pangarap at kapalaran.
Huwag kakalimutang magdasal sa Diyos at manalig sa Kanya upang gabayan niya tayo sa mabuti at magandang landas ng ating buhay. Huwag kalimutang i-like kung nagustuhan mo ang ating video, i-share ang pampaswerte tips na ito sa inyong mga kaibigan o kapamilya upang swertehin din sila, at huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para notified ka sa ating mga pampaswerte tips. Hanggang sa muli mga kaibigan, magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.